tagaan og kayag ang amuang um, kamugamaon, um, ma'am. Kaning chance nga maka-eskwila, diri ah, kay dili kung dili tungod nila, murag mahor na nagurupon, ma'am. Ang trabaho sa akong mama housewife ang trabaho sa akong papa kay orag laborer lang siya mam ma dito sa Tigo sa Natahan. Sa kalayo sa mo ang balay, last na sila mo mata, mo atos lang iskwilahan, lay, layo po lang layan Lisod yun kayo ang kinabuhi ma'am kay usahay mo ato nga. Walay balon, walay pamahaw sa'yo kay wala na may kwarta kay kulang kay daghan kay bayro nun. Sildo ni Papa, kulang lagi kayo na sa... Amo um, kay... Pati ba yung mahalas sa mga palili ton? Nagalot ako sa si Mama og Suman. Ako nang na ginalibot dito asa... Ah, dito sa proptress mo kay... Pangdagdag mo na sa... Amo... Um, pang... Ah, Pangadlaw-adlaw. sa amuang kapait dere mang rahas siya kay parang napud siya pang balon sa eskwelahan o mutabang siya kung hmm. sa iliho kundra sa balay sa mga hayop magkuana siya ang manghod praktisan niya basa ma'am Kansan niya letter? E Let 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 go. Very good go. Very good go. hmm. so, Sakit kay yes. sa kuwa oh, mamoy. Sa so, ay ganit ka nang sinisudan. Magwara ko itlog sa ako ang manok. Ay moro na ako magmabot sila ha. Huwag mi ay maduulan niya rin. Ang moro sariling paningkamot maunang unang nagpabukid ko ang puyo. Ay parang makabuhi kong mga hayop. Alisod pa kayo ang dalan diha pero naningkamot ni siya nga magbaklay lang buntag sa yogyod. Murag ang ilang kalisod bitaw murag na siya yung nga maahon bitaw sa kahirapan siya. I, i Antos na na mo, mam, kay inigdili may magpadayon, mag man may sunod Pares na Japan, misa mong um, hinakanan nga walay na alam po sa ito na kotob, madili. Ang amuaman, mam am, kay gusto na mo ka. Pawalas maluwas na mga nga mong pamilya gigan sa gigan sa kapubri yun. Gusto na mga na matabangan na mong pamilya. So, tunod mo na magtarong may, may iog kay para sa among pamilya. Family Marceliana, uh, nagapaningkamot nagpaningkamot gihapon sila na maayo ang ilahang relasyon sa ilahang matag-isa, sa uh, community, sa school si Jillian, so far sa pila ka years na namo na naga dawat ang mga data from school, wala yun na siya i-record dito na non-compliance siya sa mga condition, uh, conditions sa program. Katong naabot na ang purpose mo, medyo ni angat-angat may gamay, kay makabayad na sa eskwilahan, makapalit may uniform nila, notebook, makabayad na sa PTA, o oh kuan mambugas. bugas gito doon so sa mga purpose nga mag-garden, mag center, mag kay mag-pabipi. usa pa ang mga anak, dili okay. yung pagsinon. Okay, sino ang makapagbigay ng mga halimbawa ng anyong bubig at anyong lupa? Yes, Jillian? Ang so, mga halimbawa ng anyong lupa ay burol, bundok, at saan? Sa eskwalaan, ma'am, uh, mayor ko sa among eskwalaan, ma'am. Uh, ma iskolan, ma mga classmates, mga buutan man po mo nya sana mga giding pang diskus sa mga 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 maestro maestro makasabot man po ko nya maka-answer man po mo nakita na ang yahang leadership mo abi-abi siya sa mga classmates Anang dili ingon nga plus siya siya mo sundon. Maminaw siya sa mga suggestion sa yahang mga klasit nga unsay maayong buhaton para sa kaayuhan sa mga seksyon. Si Jillian isa siya sa top students or consistent ang iyahang pagka-honor. Kining bata agad is seryoso in terms of uh, ng study. Gusto ko -glo okay. mga Gloria, maki. Kami mga pobre ma'am. Kadalasan, ginatapak-tapakan kami ma'am. Bisag kami at tama. Kami mga pobre, sa ko na lang maniwala kong Gusto ko mag Abogado, ma'am, kaya araw matabangan niya ako. Oh, oh ma'am, ako nga. Mga ilang hustisya, ma'am. Wala yun siya nagkuan na mag-give up na siya. Kundi ang nahitabo po, best in attendance and then never good siya na late sa school. With honors pa no? So si Jillian, deserve good siya na isa sa mga exemplary child. Jillian Marciliana ang natuang exemplary sa amin. Jillian, pasalamat po sa iyo na ka nag... Nagtarong kasi mong pag-eskwela. Bisa ko nga. Bisa ko yung kaya tagipuyan. Bisa ko eskwela mo nga mabuhay balut. Eskwela nagyabong ka kaya masuko mo kang pansin salamat po nga sa suporta nila bisan sa kaliso niya sa sunod. Kaya ako na pa'y sa inyo ha. Magtarang kong eskwela. Tarang makahuman. Nagpasalamat ako na sa purpose nga natabangan dahil mi Sa gunana lang, nagdako nga pong nga. Di angat-angat lahi -angat, gamay. Lahit wala mi purpose. Kaya amo mong Amo mong tanang gasto yun. Naila yun mga ang kining bata o ang kining mga pamilya nga uh, natabangan yun sila. Salamat kayo sa uh, nagdumala ni Ilabina sa ato ang DSWD. Uh, o lang dako na mong garbo nga na apil yun yung mataan eh. And unta na apay mga more, more blessings na maabot sa ha. Jillian, padayon lang sa imuha ang pangandoy kay puhon, kay balok nga makabot nimo ang ang imuha ang gustong makabot nga mahimong abogado. Your heart is sa programang 4P sa DSWD kay okay. Gihimong mga instrumento yes, sa ganoon or maka mga pobre matagaan o maayong ka o maon. Kasi debut ko nga, makabot na ako akong pangandoy. Pinagin na sa tabang sa gobyerno kay kung na, na ang gobyerno maka-eskwela, ko, magtarong kong eskwela, araw makabot yun ako na akong pangandoy. Pabuton jud ko na bisag usa ang sing may tabo kabuton ko na. Kaya ang asa mo ganang kalisod kung makahuman ka og eswela kay pwede mo kahuman, pwede man kay makahuman inig man inig ka mut ka. Daghan kay salamat sa DSWD og sa four piece. Daghang salamat sa DSWD og 4